Hello?
Hello? Saan ka?
Andito sa bus. Papunta sa kasal ni Trina.
Pupunta ka talaga sa kasal niya? Ano, umiyak ka na ba dyan? Baka mamaya sumigaw ka na. Itigil ang kasal!
Gago!
Dami mo talagang alam. Hello, Atom. Alam mo, I commend you for going. Pero, huwag ka nang malungkot. Sus! Hindi naman kasi talaga kayo bagay nung Trina na yun, no? Alam mo, naniniwala ako. Someday, some special girl will enter your life. She is gonna be so beautiful, you can't help but fall in love with her. And then, your eyes meet. And at that moment, you know.
She's the one.
Huh?
And, uh, hindi, sabi ko, uh, you want? You want to sit down? Dito ka na, oh.
Salamat. Hello? Hello, Atom? Andiyan ka pa ba? Hello?
Oo, oh, dito pa ako. Sorry, ah, na na-distract lang ako. Ano yung sinasabi mo?
Ah, uh, di bale na. Ah, uh, ito na lang. Yung video ba na pinadala ni Bong, napanood mo na? Yung sa meteor shower?
Sobrang ganda nga eh. Nanghinayang tuloy ako na na-miss ko yun. Di bale, pagdarasal ko na sana batuhan din ako ni Lord mula sa langit ng sarili kong shooting star.
Kuya, hiraya lang. Salamat.
Miss Nurse ka ba? Napansin ko kasi yung, yung libro mo eh.
Hello, Ma?
Ha?
Opo, pauwi na po. Hindi, may pera po dyan sa taas ng ref. Kung kulang po sa kwarto, meron din po. Asan po ba si Kuya Rico? Sige, sige po. Dadaanan lang po ako sa A T M. Sige, sige po. Bye-bye na. Ma, para? Para po.
Miss! Kuya, sandali! Sandali! Miss!
Is it enough to love you from afar? From today, I love the us before.